Right. Positive Day Believers, this is Dr. Gigi Sunga from icanchange Project. Magandang gabi sa lahat mga believers natin. And it's the first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so, ganito. Meron tayong mga skills minsan na hindi natin nadidiscover. Right? So, kaya hindi natin sila nadidiscover kasi hindi natin naisip na magiging skill mo sila. Ito yung tinatawag nating extraordinary skills o yung mga skills na hindi mo na-expect na magagawa mo. At eto minsan yung mga skills na makakapagpayaman sa'yo. Alright? So, ang challenge ko ngayon sa iyong gabi, ano yung mga extraordinary skills, okay, na hindi mo pa nadidiscover sa sarili mo? O alam mo meron ka pero ayaw mong maniwala. Baka pagtawanan ka, baka, baka sabihin nila weird, di ba? So, na pwedeng magpayaman sa'yo. Okay? So, ano ba yung mga halimbawa nun? Like, ito, ganito. Kasi I be discussing this topic actually bukas sa aming seminar, Career Mapping, how to explode your skills. So, nagawa ko ng presentation. Doon ko na-discover, baka mamaya meron din tayong mga kakaibang skills na hindi mo lang alam. For example, let me start with si Haring David, di ba? Si Haring David, isa siyang, ang una-una niyang skill ay yung playing harp, di ba? So, yung tumutugtog siya. Ayan, di ba? Pero siya din ay warrior. Siya ay, pinatay niya yung lion sa pamamagitan ng mga kamay niya. It's a skill. Paano mo papatay yung lion na sa kamay mo lang? And siyempre, nagapi niya si Goliath sa pamamagitan ng sling. So, ang ibig po sabihin, merong kakaibang skill si Haring David. Alright? So, at minsan isipin mo, parang weird kasi warrior, tapos tumutugtog, di ba? Parang walang connect, di ba? So, minsan may mga skills tayong ganon, pero nagiging bunga siya ng tagumpay natin. Nagiging bunga siya ng success natin sa buhay, di ba? Di ba, nung nagkasakit yung hari, nagpatawag ng pinakamagaling tumugtog at siya yon. Di ba? Si Haring David yon, alright? So, ano pa yung mga kakaibang skill? Like si Steve Jobs, di ba? Kakaiba yung skill ni Steve Jobs. Ano yung skill niya? Meron siyang skill of intuition. Ito, ni-research ko, sabi dito, is an unexplained feeling you have that something is true even when you have no evidence or proof of it. Di ba parang, ala ka pang evidence, pero alam mo may mangyayari, meron kang mapoproduce sa isang bagay. That's intuition. Alright? So, meron pa siyang, at yun yung first skill niya. Ang second skill ni Steve Jobs is he work on design. Hindi siya more on technical actually. Siya yung nagdi-design, di ba? So, sige, may mga internal ano yan na hindi natin mag-gets muna kasi hindi tayo IT. Pero, he's more on design. So, yun yung special skill ni Steve Jobs.
na nakapagpayaman sa kanya, di ba? Extraordinary skills. Mga skills na hindi mo akalain na pwede mong gawin na makapagpayaman sa'yo. For example myself. So, I'm a principal and vlogger. So, hindi ko alam kung meron na ba kayo nakita na principal na naging vlogger. Hindi ko alam kung may gano'n ha, pero that's me. <laughs> Di ba? Parang weird, parang walang connect. Paano ka magiging vlogger, di ba? So, di ba mga, tsaka di ba mga kabataan lang mga nagvo-vlog, di ba? So, tapos inter-interview sa mga restaurants, kung saan-saan, tapos isa kang principal, parang walang connect, di ba? So, ano pa? Being a speaker, right? From principal to speaker. And eto ha, isa pa, coach, alright? So, online and personal coaching, nagagawa tayo. So, di ba? Ano pa? So, ito, high ticket sale closer. So, ito yung may mga company na ako'y nagko-close ng deals, alright? So, these are my four skills na hindi ko inaasahan na meron pala ako. Four extraordinary skills. But it's extraordinary kasi hindi siya karaniwang ginagawa ng isang teacher. Hindi siya karaniwang ginagawa ng isang principal. Di ba? So, pero, I took the challenge, di ba? So, I dig my skill. Chinek ko yung challenge na meron bang mag-hire sa akin o meron bang papansin sa akin sa marketplace? And it happened. And ilang beses ko na po sinabi that it's giving me a lot of money. Higher than my full-time job. Alright? So, ano yung skill mo na naisip mo na pwede mong gawin? Ano yung extraordinary skill na pwede mong gawin? Diba? Ano yung isang bagay na nagpupumilit na gusto mo siyang gawin pero parang naisip mo, imposible ko siyang gawin. You just go for it, alright? So, gawin mo lang. Huwag ka na kasi magtanong-tanong sa mga kapitbahay mo, sa mga kaibigan mo, sa mga FB friends mo. Pwede ko bang gawin to? Diba? Halimbawa, isa kang, kasi minsan ang skill na iniisip natin, halimbawa, IT ka, iniisip mo yung skill na gagawin mo pang IT. Diba? So, hindi, may mga skill ka na hindi pang IT. Halimbawa naman, pag teacher ka, so kailangan lagi ka na nagtututor yung skill mo, baka pwede ka rin magkaroon ng ibang skill. Baka you can draw, di ba? So, pwede kang maging event organizer, pwede kang mag-MC, so something like that. So, ang sinasabi ko po, mga Gilivers, okay? Baka meron kang special skill. Hindi pa huli ang lahat. Ako, I'm 45. So, kailan ko lang na-discover mga skills na yan? Very late, right? So, kung meron ka naisip na pwede mong gawin, you just go for it. Okay? Tinan mo, you have to do it, then you market it, get paid with it, alright? So, wag mo ka na magkonsulta kung kani-kanino. Use your extraordinary skills. Alright? So, please share this video sa mga kaibigan mo na meron ding extraordinary skills or para sama-sama kayong ma-discover ano yung mga extraordinary skills nyo para sama-sama tayong mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!